Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa video pong ito ay mayroon po akong ituturo sa inyong isa pong napakamabisang pangtanggal po ng malas sa katawan. Pero bago po ang lahat, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Mahirap talaga kung tayo ay kakapitan ng malas. Ang malas kasi ay isa sa nagpapahirap sa atin. Kahit na anong sipag at tiyaga ang ating gagawin ay wala pong mangyayari kapag mayroon pong malas na nakadikit po sa inyong katawan. Pag nakadikit sa inyong katawan ang kamalasan ay mahirap po maghanap buhay. Mahirap din po manalo sa mga sugal at mahirap din po na mag-apply ng trabaho. Kung ikaw ay nagsusugal, palagi kang talo. Kung ikaw naman ay nag-a-apply ng trabaho, kahit na qualified ka sa iyong ina-applyan, ay mas mataas ang posibilidad na hindi ka matatanggap. At kung sa iyo namang hanap buhay ay napakahirap hanapin ang pera. Kaya kailangan natin na matanggal muna ang malas sa ating katawan upang unti-unti po nalalapit ang swerte sa atin. Kapag swerte na po at hindi na kamalasan ang nakadikit sa ating katawan ay napakadali na lang po ng lahat ng bagay. Kaya naman, kailangan po natin gumamit ng pamamaraan upang matanggal po ang kamalasan sa ating katawan. Ang pamamaraan pong ito mga kapatid ay kailangan po ninyong gagawin sa loob po ng 7 araw. Inyo pong sisimulan ito sa araw ng Biyernes at ito po ay magtatapos sa araw ng Huwebes. Inyo pong gagawin ang pamamaraang ito mga kapatid sa inyong pagligo. Kahit na anong oras po kayo maligo mga kapatid ay okay lamang, basta't sundin nyo lang ang proseso pong ito. Araw-araw po ninyo itong gagawin at dapat po ay hindi ninyo kaliligtaan kahit na isang araw. Dapat po ay makumpleto ninyo na magagawa po ninyo ito sa loob ng 7 araw. Ganito po ang pagsasagawa. Kapag kayo po ay maliligo, maghanda po kayo ng isang balding tubig at 3 kutsarang asin. Ang inyo pong gagawin ay tutunawin po ninyo sa isang balding tubig ang 3 kutsarang asin. Pagkatapos po ay magdarasal po kayo ng 3 Ama Namin, 3 Aba Ginoong Maria, at 3 Sumasampalataya. At pagkatapos ay sabihin po ang mga katagang, tanggalin mo ang malas sa aking katawan. At pagkatapos ay isunod po ang dasal na Anima Christi. Ang Anima Christi po ay ang dasal na nakapagbabaklas ng mga kasalanan. Sa madaling sabi, ang dasal pong ito ay nakakawala ng ating mga kasalanan. Kayo na pong bahala kung anong bersyon ng Anima Christi ang inyong gagamitin. Tagalog na bersyon ba o Latin? Ilalagay ko po sa description ang mga dasal ng Anima Christi, Tagalog at saka Latin na bersyon. Pagkatapos pong madasal ang Anima Christi ng 3 ulit, ay hipan po ang tubig sa balde ng pakrus at ito po ang inyong ipampaligo. Ubusin niyo po muna ang tubig na mayroong dasal, saka po kayo magsasabon. At kapag magdadagdag po kayo ng tubig ay hindi na po kailangan na dadasalan po ninyo. Ang pinakaunang balde lamang po ng tubig ang inyong dadasalan. Kumpletuhin po ang 7 araw na pagsasagawa nito upang lapitan po kayo ng swerte. Proven and tested po ito mga kapatid. Ingatan po ang karunungan na ito mga kapatid. At hanggang dito na lamang po ang ating video. Marami pong salamat sa inyong lahat at God bless.